Ang kasal ang isa sa pinakamasayang araw para sa dalawang taong nagmamahalan, sapagkat nangangako silang magmamahalan habang buhay, hindi lamang sa harap ng isa't isa, kundi pati sa harap ng Diyos at sa harap ng mga taong mahalaga sa kanila. Kaya naman talagang ninanamnam at dinadama nila ang bawat oras para sa espesyal na araw na yun. Ngunit sa kwento natin ngayon, imbis na maging masaya ang araw ng kasal para kay Oksana, naging daan pa ito para masaksihan ng mga bisita ang naging huling sandali niya sa kamay ng kanyang asawa. Tunghayan natin ang nakakaawang kamatayan ni Oksana.
Bago tayo magpatuloy sa aking kwento, pakisubscribe ng aking channel. Pindutin ang bell button, piliin ang all para updated kayo sa lahat ng videos na i-upload ko. At huwag nyo rin kalimutang i-like at i-share. Maaari din kayong magpahatid ng inyong saloobin gamit ang comment section sa baba. At pakifollow na rin sa Facebook ang MugTV page.
Si Oksana Poledencheva ay naninirahan sa isang maliit na bayan sa Russia, kasama ang kanyang nag-iisang anak. Sa mahabang panahon ng pagiging single, nakaramdam si Oksana ng kalungkutan. Kaya siya ay nagpasyang maghanap ng isang taong makakasama niya sa habang buhay. Ngunit sa tingin niya na ang maliit na bayan kung saan siya nakatira ay hindi lugar para makita niya ang taong mamahalin o para sa kanya. Kaya naniniwala siya na magandang ideya na magpadala ng mga liham sa mga lalaking nasa kulungan. Dahil dito, nakilala niya ang isang 35 taong gulang na lalaki na nagngangalang Stepan Dolgikh. Si Stepan ay isang taong nahatulan ng kasong pagpatay at pagnanakaw. Gayunpaman, sa kabila ng nakaraan ni Stepan, nagkamabutihan ang dalawa. Kaya nagsimula silang magpadala ng mga love letter sa isa't isa, na kung saan nahulog ang loob ni Oksana sa kanya. Nang maglaon, minahal ni Oksana si Stepan at inabangan niya ang paglaya nito. Maliban dito, nangarap din si Oksana na maaari silang magpakasal at magsimula ng isang buhay na magkasama sa kanilang bubuuing sariling tahanan sa isang bayan ng Russia. Dahil malaki ang paniniwala ni Oksana na kaya niyang ayusin, baguhin at karapat-dapat si Stepan bigyan ng pangalawang pagkakataon. Lumipas ang mga panahon, di nagtagal, natapos ni Stepan ang paninilbihan sa bilangguan. Kaya labis ang kaligayahan ni Oksana sa paglaya ng kasintahan. Sa katunayan, hinintay pa niya ito sa pintuan ng kulungan para makasama ito sa pag-uwi sa kanilang magiging tahanan. Sa paglaya ni Stepan, sinimulan nila ang isang buhay bilang mag-asawa na ang mga bagay ay tila nasa maayos na mga takbo.
Kaya naman dahil dito, nagpasya silang dalawa na magpakasal sa altar, na hindi alintana ni Oksana ang madilim na nakaraan ni Stepan. Lumipas ang mga panahon at dumating na ang pinakihihintay na araw ng magkasintahan, ang kanilang masayang kasal. Makikitang nakasuot si Oksana ng kanyang puting damit na pangkasal habang nakasuot naman si Stepan ng kanyang suit, na kung saan ang lahat ng atensyon ay nasa dalawang nagmamahalan. Matapos ang seremonya ng kasal, ang lahat ay masaya, lalong-lalo na si Oksana, sapagkat ang kanyang pangarap na magkaroon ng taong makakasama sa habang buhay ay kanya ng kasamang nangako sa harap ng altar. Kaya naman matamis at talagang maligayang maligaya ang kanyang mga ngiti sa lahat na tila ang lahat ay perpekto. Pagkatapos ng seremonya, pumunta na sila sa isang bahay sa Siberian village ng Prokudskoye upang pagdiwang ang kanilang kasal. Humigit kumulang isang oras ang lumipas, nanatiling masaya si Oksana sa araw ng kanyang kasal. Ngunit hindi niya alam na ang kanyang kabiyak na si Stepan ay marami nang nainom na alak, na kung saan unti-unti nang namumuo sa loob ang galit ni Stepan dahil sa selos. Kaya habang abala si Oksana sa mga bisita, marahas siyang nilapitan ni Stepan at inakusahan na siya ay gumagawa ng maling pag-uugali, na labis na umanong nagbibigay ng kakaibang atensyon sa isang bisitang lalaki. Sa pagkakataon na yon, sinubukan ni Oksana na mangatwiran sa kanya upang sabihin na mali ang iniisip ni Stepan. Ngunit imbes na makinig, sinimulan siyang bugbugin ni Stepan. Pagkatapos, hinawakan siya ni Stepan sa buhok, patuloy na hinahampas ang kanyang katawan at ulo at itinulak palabas sa kalye. Sa kabila ng pagkabigla o takot, sinubukan ng ibang panauhin na makialam, ngunit hindi nila mapigilan ang ginagawa ni Stepan. Kaya naman pinagpasyahan nilang tumawag ng mga pulis habang patuloy ang pambubugbog ni Stepan kay Oksana sa kalye. Samantala, nang hindi na gumagalaw at lumilitaw na wala ng buhay si Oksana, itinapon siya ni Stepan sa malapit sa bangin. Kalaunan, matapos ang krimen, dumating ang mga pulis sa pangunguna ni Chief Investigator Kirill Petrushin, isang senior regional detective ng Russian Investigative Committee. Matapos ang pag-iimbestiga at pagtatanong sa mga bisita na tumayong saksi, inaresto si Stepan. Samantala, ang 36 na taong gulang na si Oksana naman ay wala na talagang buhay nang dumating ang mga pulis. At ayon sa autopsy, nawala ng malay si Oksana matapos tamaan sa ulo at ang sanhi ng pagkamatay nito ay ang mga sipa sa kanyang dibdib. Sa paglilitis, sinabi ni Stepan na, "I was jealous of her with one of the guests." At inamin niya ang kanyang mga ginawang krimen na hindi mababakasan ng anumang pagsisisi sa nagawa sa asawa. Kaya batay sa mga pag-amin at sa mga salaysay ng dose-dose ng mga saksi, si Stepan Dolgikh ay sinentensyahan ng 18 taon na pagkakakulong sa bilangguan. Dito na po natatapos ang kwento patungkol kay Oksana Poludensheva. Ako po si G. Maraming salamat.